Ha? Hala? <laughs> Ha? Haman. Ayun mga idol. Huli. Yan, huli. Huli siya mga idol. Ito. Yan, pangalawa. <laughs> Yan mga idol, bali magandang hapon ulit sa lahat dyan mga idol. Ayan, bali nandito kami dito sa aming kuan mga idol, lugar sapa mga idol. Bali yung kuha namin mga idol, yung kuha namin sa aming pambubo mga idol, yung nagpanggal kami doon sa dam mga idol. Bali may kuan, may meron kami kuan ba kanang anong Tagalog din mga idol, gilain nga pang kuan mga idol, pang pain sa aming taan mga idol.
Nan, ba nan nan ba nan
Ayan. Bali ito na po siya mga idol. Oh. Hindi lang makita yung isda mga idol kasi sobrang dilim ng planggana. Ayan.
nan nan
Bali dito kami maglalagay mga idol sa aming sapa lang. Hindi na lang kami pumunta ng malayo. Eh, kasi wala, pareha na naman ng kuan mga idol. Yung huli mga idol, dalag lang naman.
nan nan
Ayan, dito na lang siguro kami sa amin mga idol. Maglagay na lang kami dito ng kuan, pantaan. Kasi nag-request si Idol Siring mga idol nga maglagay. Tapos pagpunta ko doon mga idol, ay kuan, busy siya mga idol. Nga nag-uling ba, hindi ko na lang siya pinilit mga idol na magtaan kasi hanap buhay na yung ginagawa niya mga idol. Wala siyang kuan ba, wala siyang kainin mga idol kapag hindi niyo inuna. Kasi yun na po yung bali hanap buhay po niya mga idol, yung pag-uuling. Ayan, bali ako na lang kapag mayroon naman tayong huli mga idol, siguro ay ipapakain natin siya, kaya bibigay natin ba. Kundi kuan mga idol, mumukbangin kasama siya mga idol. Yan, sana marami tayong huli mga huling dalag mga idol ngayong araw sa pagpandaw ng gabi. Ayan. Ito na po mga idol. Yan, bali kuha lang tayo ng isa mga idol. Yung medyo kuan mga idol, medyo askil-askil. Wag yung kuan mga idol, yung mabagal kasi ma kuan lang, mamatay lang yan mga idol, madaling mamatay. Yan, itong maliit. Eh, hulog pa siya sa kuan. Eh. Sige. Ito na to. Ayan. Ito mga idol, ito. Ayo, eh mata ka ta. Yan. Ilagay natin sa kuan mga idol, sa kanyang uh, medyo dito sa may kuan ba, may silik lang mga idol. Ayan, dito lang kasi para mabuhay pa siya ba idol ba, gumagalaw pa siya sa tubig mga idol. Yung dalag dito sa amin mga idol, sobrang sensitive. Hindi yan kumakain kapag hindi gumagalaw. Gusto niyan trail ba, yung may trailing yung kanyang kakainin mga idol. Mura ni siya kuan kanang kanibal. Gusto niya paglalaroan pa yung kanyang pagkain. Ayan. Tapos may nagsabi din mga idol na kailangan daw yung pamain ay nasa itaas lang. Ayan. Yan, okay na siguro yan mga idol. Ayan, iikot na to. Ayan.
Ayan. Ganda. Gumagalaw pa siya mga idol oh. Ayan. Bali nakaisa na po tayo mga idol. Yan.
Eight,
Maglagay din tayo dyan mga idol.
one, one,
Kalat natin dyan. Hmm. Ito. Kuha isa.
N, ina, naman, te, e,
Okay. Hmm, ito.
m,
Ito, abtik to. Gumagalaw pa siya mga idol.
na, na, te, na, ma, pish, na, na, ati, na, ne,
Hmm. Ayun. Ayan. Dito natin lagay mga idol. Ah. Okay. Ayun. Ganda. Ganda ng spot. Ayan. Ay. Kunin lang tong mga kwan mga idol. Yung nakaharang. Yung ang tawag dito eh. Okay. Hindi ko alam ang tawag dyan mga idol. Pero water lily yung kwan, water lily yung naanda na mo diri mga idol. Yan. Tapos na. Okay ah. Yan. Ay, ito, pi, pito eh. Yan, dito rin malagay din tayo dito mga idol. Ganda dito ng spot mga idol eh. Yan, dito. Ah. Dito siguro. Yan. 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 Yan yung magala. Yan yung maganda. Gumagalaw ba? Pero, ayan. Oh. Oh. Mm. Yan, ganda. Gumagalaw siya mga idol. Magandang pamain. Buhay pa ba? Hanap natin yung kuwan mga idol. Kuwan na to sa gabal. Baka hindi makita yung pamain natin. Yan. Okay, goods na. Balik sa iba na naman tayo mga idol. Ayan. Bali nakapaglagay tayo dyan mga idol. Isa. Eh, vision. May kuwan no. May patay. Patay, tapon yan mga idol. Ha, patay na. Hindi yan counted. Hindi, hindi ko na lang nilkuan mga idol. Baka mapain pa natin ba? Patay na.
ay, bye.
Yan. Doon na tayo sa unahan. Ito yung spot mga idol. Uh, maganda. Ambis kayo sa sundi. Sun.
Ayo.
Ngayon ko sabi kahoy. Okay ah. Ah. Ah, dito. Yan. Uy. Yan mga idol. Ayun. Ayan. Mm. Yan. Yan. Ganda ng ating pamain mga idol. Buhay na buhay. Ito yung maganda. Ito.
Ayan. Sige, ayan. Ayun. Yan, ang ganda. Uy, talon-talon siya mga idol, oh. Ayan. Ang ganda yan, good siya mga idol. Tara, lipat tayo. Ayan. Dito rin mga idol. Ay, maglagay tayo dito. Ay. Dito rin yung last nakahuli ako ng malaki mga idol ba. Kaya binalikan-balikan ko talaga ito mga idol. Hindi pwedeng hindi ito lalagyan ng pamain mga idol. Yan. Eh. Lalagyan ko ito ng pamain. Mm. Mm. Ayun. Ah. Ah. I. I. Ay. Lipat ko to. No. Hindi masyadong, hindi siya masyadong kuan ba. Ah. Eh, hirap lang lupa dito. Eh. Ayan. Okay na yan mga idol. Goods na, tara. Ayan, ang bilis ng panahon mga, mga idol oh. Dati, pumupunta dito mga idol, yung maliit pa yung mga kuan, yung mga palay ba. Yan. Ngayon mga idol, aanihin na yan mga idol. Ang bilis na talaga ng panahon. Hindi na natin namamalayan ba. Na, yung sa kabila mga idol, ani na oh. Dito. Malapit na itong anihin. Yan. Sean, anak ha? Naka na ina ismi diri, ni snake. Yan, hindi tayo na ibababa mga idol. Napaka kuan dito oh, napakalabong. Baka may ahas ba? Ay. Ano to? Ayan. Ano to? Eh. Mhm. Ayan. Napay na ba? Ah. Ah, okay na. Ay. Eh, nawala lagi. Eh. Ah, yan. Ah. Yan. Okay na yan. Tasyon. Yan. Yan mga idol. Bali, hindi ko na lang ipapakita lahat yung mga idol. Yung ating ginawa ba? Yung paglagay ng pamain mga idol. Bali, kita-kits na lang siguro mga idol kapag patapos na yung sa hulit na lang siguro mga idol ha. Yan mga idol. Yan mga idol. Bali, panghuli na itong isa mga idol. Yan, ito na yung panghuli. Bali, dyan natin sa baba ilalagay yung isa. Panghuli, bali nakalat na doon yung iba mga idol. Hindi, hindi ko na lang binidyo mga idol kasi mahirapan ako mga idol, walang hahawak. Ayan, bali ito, panglas mga idol. Ayan, nilagay natin dyan sa baba.
Yan, dyan natin lalagay mga idol. Yung ating panghuling kuan, pantaan. Yan, sana ay makahuli na tayo mga idol. Kasi hindi lang ako yung kuan kakain. Bali sasamahan tayo ni Idol Siring. Sugba daw yung kuan niya. Gaya, napakadulas. Hirap dito magkuan. Yan. Yan. Ah. Ah. Mm. Yan. Nasa dire, dire. Uy, nakalagak. Ah, dito nilagay. Eh, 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 yung pamain. Yan. Okay, goods, goods. Mm. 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 Yan. Mm. Okay na. Yan mga idol, yan pong huli. Yan. Bali nalagay ko na lahat mga idol. Labing anim ata yung nalagay ko mga idol kasi may usahan na bali po mga idol. Yan, nagsurrender. <laughs> Yan. Bali, nalagay ko na lahat mga idol. Kita-kits na lang siguro sa pagpanda mga idol, mga alas diyes gabi. Kapag walang huli mga idol, bali papandawan natin bukas. Yan mga idol, kasi may may gabi naman mga idol nga walang huli. Tapos sa umaga na meron mga idol. Yan, kita-kits na lang siguro mga idol sa gabi, kundi sa umaga. Yan mga idol, bali magandang umaga sa ating lahat dyan mga idol. Ayan, bali umaga ko na lang pinandaw mga idol kasi kagabi mga idol hindi na ako nakapagpandaw kasi itong si Wilson, ayan. Teka, teka lang muna.
Nun.
Ayan, itong si Wilson mga idol ay gusto daw sasama.
Nun.
Kas, na, siya daw.
Nun. Nun.
Ayan. <laughs> Ayan, kasi si Wilson mga idol kahapon, sabi niya, sama daw siya. Nisin niya sa mga idol nga, na ako, anak, fish, ako. Kaya kagabi, papandawin sana namin, kaso natulog na siya kahapon mga idol. Siya, kinunti, kuan ba, na continue yung tulog niya kahapon basi kasi nabitin siya mga idol. Ganang tanghali. Kaya natulog siya ng maaga kagabi. Kaya hindi ko na lang pinandaw kagabi mga idol kasi gusto ko nandito si Wilson mga idol kasi siya daw yung kami nagsama nung nagkuan ba, nung nagtaan kami. Ayan, dito tayo ulit magsisimula mga idol. Kung saan tayo nagsimula na pagkuan mga idol taan, doon tayo magkuan.
Dan aku.
Ha? Naa? Ha? Naa? Ayan. Naa ba day? Ayan, bali ito yung una mga idol.
Nun.
Oh, walang laman mga idol eh, baka man.
Oh.
<laughs> Meow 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 meow. <laughs> Ta. Yan. Wala po mga idol. Bali ito po yung una nating kantaan. Meow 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 daw. <laughs> Yan, mas maganda talaga mga idol kapag may kasama ba. Yan, dito yung ating pangalawa mga idol. Wilson. Yan, siya na yung nagdala ng balde. Yan, dili dito yung ating pangalawa mga idol nilagay. Dalawa dito mga idol, isa dyan, tapos may tatlo, eh, tatlo doon. La, Shun! Ah, Shun! Ta, Shun! Shun! Psst! Mga idol, mayroong isa, <laughs> isa. Hindi alam ang bata, hindi alam. Asa yung Wilson? Shun! Psst! Ha? Napo diha? Shun! Psst! Tara, ta, ta, ta. Yan, hindi alam yung idol. Bali sa surpresahin ng idol. Kasi iba, iba kasi yan pag mga idol. Alam na may isda ba? Oh. Mission. Ha? Ala? <laughs> Ha? Ha? Haman. Yung kabila. Yun na naman, haman. Haman. Ha? Napiis ko na. <laughs> Abay, iba talaga yung reaction ng idol. Oh. Yan. <laughs> Yan, isang idol. Yun ang idol. Yan. Taka. Muntik.
Fish.
Hmm? Yan.
None.
Ayun, mga idol. Huli. Huli. First catch po mga idol. Teka lang, nahihirapan ako mga idol. Wala akong mahawakan. Bah! Okay ah. Ayan. First catch ngayong umaga. <laughs> Yes, kuno. Abi, baldi, baldi. Baldi, ato sa daling tubig. Ha?
Fish, fish, fish.
Fish, fish, fish daw mga idol. Mga idol ah. Lagyan ko lang ito ng tubig. Yan. Kunti lang siguro. Ayaw, ayaw, makabuhi. Ayaw. Makabuhi, makabuhi.
No, non debeneshate.
Mm. <laughs>
<laughs>
Yes, ta.
Na fish shot.
Oh, nasyak ba na ay? Mm. Niti, niti. Mm. Mm.
None. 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 None.
Mm. Mm.
Ayun.
Nan
<laughs> Ayun, mga idol ah. Ah. Ayun.
Nan.
Lah, naka.
Ay, ay.
Naka. Nakalagi oy. Eh, ah, malapit. Oh, ayun eh. Naka. Grabe, askil, askil, kaaskil. Yan. Hindi kasi masyadong kalakihan pero okay na. May grabe yung katawan mga idol. Yan, dalag.
Nan devanan.
Hmm. Ah.
Nan nan
Ayun, bay nakaisa na po tayo mga idol. Yan, balay may papandawin pa tayo dito isa mga idol. Oh. Alamin lang natin mga idol, meron ba siyang laman? Wala mga idol. Tabunan kasi ng water lily. Ayan. Bali doon tayo sa kabila. Wa. Wa, wa na.
Ano?
Doon sa kabila mga idol. Yun, yung unang pinindaw ni Wilson.
Sabi?
Wala ding laman. Ah. Ayan, bali patuloy pa rin tayo mga idol sa ating pagpandaw nating kuan. Bali yung napandaw natin mga idol, tatlo pa. Ay, kuan, apat pala mga idol. Bali yung dalawang uh, taan, hindi ko na lang kinuha. Nasyon? Ha? Wa mga idol, lutaw. Patay na yung isda. Dito kaya mga idol. Wa. Wala din. Wala din, wala. Tawa lang si Wilson. <laughs> Ayan. Dito rin mga idol. Eh. Ayan. Dito sa loob. Doon. Parang wala din mga idol, wala rin. Hindi na tayo tutuloy mga idol kasi sobrang hirap ng daan. Yan, doon na lang tayo. Yan. Bali dito tayo mga idol. May nilagay ako ditong dalawa. Dalawang taan mga idol. Nilagay na, nilagay namin ni Wilson kahapon. Yan. Parang wala na naman mga idol. Wala mga idol, wala. Nalaman mo tayo meron ba kasi yung kanya mga idol, yung kanyang ta kawayan. Ayan, nakalutang lang yung pamain niya mga idol. Ayan. Ayan, hirap, hirap ng daan dito. Na, nakalutang na lang yung kuha niya. Yung pamain, nakalutang na lang. Ah. Ah. Ah, tatanggal ko no. Yan. Yan. Wala mga idol. Tingnan natin sa kabila mga idol kung meron ba. Ayan. Agoy, wala man siya. Wala rin mga idol. Yan, dami pang mga sapot ng gagamba.
Wala rin mga idol. Wala rin, nakalutang rin yung pamain niya. Yan, hindi man lang ginalaw. Ah, ah, ah. Patay. Na. Wala, wala rin. Wala man siya. Meow, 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 meow. <laughs> Wala ko rin, pero si Wilson nakangiti pa rin mga idol. Ayan. Niti, niti. Tara mga idol, lipat na. Lipat na naman tayo mga idol. Doon naman tayo sa kabila. Yan, bali doon pa tayo pupunta mga idol. Doon sa kabilang sapa. Yan, bali mga idol, baka natataka mga idol na sinama ko si Wilson sa umaga. Sabado kasi ngayon mga idol, walang pasok mga idol. Kaya sinama ko na lang. Timing din ba nga Sabado bukas, kaya sinama ko na lang si Wilson ngayon. Kahapon namin yan pinanda mga idol, Bernis. Ngayon Sabado. Pagkatapos namin mga idol ng magpandaw sa bubut trap namin kahapon ay dumiretso agad kami ng pagtaan mga idol. Kasi yung among giapas mga idol, yung buhay yung isda natin. Kasi kapag patay na mga idol, malabo na makahuli ng isda yan. Iwan kung bakit mga idol. Bakit kailangan pa ng kuan ba, buhay nga isda para kumain yung kuan mga idol, isdang sapa, isdang tabang. Ayun. Yan. Yan, dito na naman tayo. Kabila na naman tayo mga idol. Yan, dito tayo mga idol. Papasok. Son, naka, nakilabong. Yan. Dito tayo mga idol. Pasok tayo dito. Sana walang kuan ito. Hmm. Okay. Wala man. Wala mga idol. Ay. Patay lang ng isda. Yung sa kabila, wala ring laman mga idol. Pero, yan, doon siguro tayo magkita-kita doon sa kabila mga idol sa susunod na taan. Yan. Teka mo lang mga idol. Gumagalaw kasi yung kuan mga idol. Yung lubid ba? Iwan ko meron ba itong huli mga idol kasi gumagalaw naman siya. Baka buhay lang yung pamain ko mga idol. Agoy, buhay lang pala yung pamain ko. <laughs> Yung pamain ko pala mga idol. Buhay pala. Iwan ko lang kan mga idol. Akala ko yung ano yung gumagalaw. Yan, magandang pamain yan. Buhay pa. Ay, akala ko ano nang gumagalaw mga idol. Wala pa. Bali iwan na natin yan mga idol.
Man, man.
Hmm, iwa. Wa, fish ko ana. Paon gyapon, paon.
Namanan.
Oh, ha, pamain pa rin. Akala ko ano yung gumagalaw. Akala ko dalag na. Ayan. Doon na tayo mga idol.
Ayan. Yan, bali malapit na namin makum- makumpleto yung lahat mga idol. Ito na lang, tatlo na lang taan yung aming papandawin mga idol. Sana may laman yung tatlo para madagdagan naman tungkol mga idol ating huli. Isa pa lang yun mga idol. Oh. Yan. Okay lang siguro yun mga idol. At least may huli naman oh. Hindi naman zero. Hindi naman matatawag na zero kasi meron naman tayong isa. Ha? Mm, dali. Yan, dito. Dito ka nilagay. May isa pa dyan dun sa unahan mga idol. Isa na lang dyan. Da. Yan. Dito. Yan, isda pa rin siya mga idol. La, shun! Oh, shun! Na! Na! Ha? <laughs> Ayun! La! Ayun ang idol! Ayun! La! Bisig eh, bisig nila. Ayun! Ayun! La! Bibi, bibi, kay bisig nila siya. Bisig ismi. Mimi. La! Ayun ang idol. Huli! <laughs> Pangalawa! Pangalawang bisis. Ayun. Yan, huli. Huli siya mga idol. Hindi ka lang mga idol. Sabit ko na sa ulo mga idol. Yan, huli. Ayun, huli. Hindi masyadong malaki, pero ah, yan. Huli mga idol, pangalawa. <laughs> Oh, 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 niti. Yan, pangalawa. <laughs> Baby, niti, niti.
Nan nan
Niti, niti. Yan.
nan
Maliit lang yung dalag ngayon.
nan nan
Eh. Saan ko?
Oria Bandi wala radio
Saan ko? Tara, yun. Yan. Mga idol. Hmm.
da Shaka
Ito na. Liit yung mga idol. Pero at least, huli naman. Dalawa na po sila mga idol. Oh. Dalawa na po silang palangoy-langoy. Pwede na siyang maulam mga idol kasi may kasama na siya. Hindi.
Nan
Yan.
nan na na nan nan
Eh, pwede ni. Huh. Ini, eh, basig baka baka makatakas ba? Tatalon kasi yung dalag mga idol. Yung dalag kapag nakachimpo, nakapwesto yun mga idol, tatalon yan. Kaya dito na natin siguro. Eh, asa man? Bantay, basig na kuan. Sige. Basig na snake.
ah
Uy pa na. Ikaw. B. Ah, B, B. Ako B. Ayan, yung isa mga idol ay. Yan, si Wilson na yung kukuha.
Hmm. Ayun. Nandun daw yung isda. <laughs> Pero parang buhay pa yun mga idol kasi nawala naman. Buhay pa yung kuan, yung ating pamain dito. Pero kukunin lang yan mga idol kasi sobrang layo na. Kapag iniwan pa natin, di na yan mapapandaw mga idol. Useless rin yan kung makahuli. Mamamatay din kasi di na natin ito mapapandaw. Ayan, bali yung panghuli na lang mga idol. Ayan, bali panghuli na lang taan ating kukunin doon sa kabila. Ayan ah, hap, kuan na mga idol, kompleto na. Ito na yung mga taan natin. Ito na lang yung naiwan mga idol kasi yung iba mga idol nawala. Yan. Dito, yung panghuli mga idol. Panghuli natin lagay. Sana may, ay, meron to mga idol eh. Yan. Yan. Okay. Wala. Wala mga idol. Yan, di ko na na video kasi wala namang laman. Yan mga idol. Bali, pauwi na kami mga idol. Bali, doon lang tayo makita-kita. Ito siguro sa bahay mga idol. Pero yung ginawa ko mga idol, nang, nanguha man ako ng kahoy, panggatong ba. Para kung wala si Idol Siring doon sa kalang bahay mga idol, tayo na lang yung kakain. Pwede naman siya maula mga idol, yung ating huling dalag. Bali yung gagawin natin mga idol, paksiw yun. Yung dalag nating huli ba. Kasi yung isa mga idol, medyo malaki-laki naman, maulam naman. Pero yung isa mga idol, kuha lang, pero pwede na yun mga idol. Makakain na yun. Yan, kuha lang tayo ng panggatong. Yan, naghihintay na si Wilson mga idol. Yan. Yan po mga idol, bali tapos na akong manguha ng panggatong. Yan, bali pauwi na kami. Doon ko na siguro pa pakita yung huli mga idol. Doon sa bahay. Kasi hindi mag kuwan, nahirapan kami magpakita mga idol. Kaya na, meron kaming dinalang kahoy. Ayan si Wilson. Tumulong na rin. Ayan mga idol. Kita-kita na siguro sa bahay ha. Hmm. Yan mga idol, bali nakauwi na kami sa bahay mga idol. Ayan. Bali ito yung isda. Ayan. Bali yung naka yung panggatong na nakuha namin kanina mga idol. Ayan. An! An! Tara oh. Eh, nahulog. May nahulog. Ah. Yan, bali dito na kami mga idol. Yung huli namin dalawa lang, pero okay na siguro ito mga idol. Oh. Kaysa naman masiro. Ayan.
Nun, nun, nun,
Ah, uh, na lang mga idol. Yung gagawin natin mga idol, yung anong putahe, yung gagawin natin ito kasi baka wala si Idol Siring ngayon kasi kuan ba? Nag-uling, baka naghatid siya sa uling niya kahapon mga idol, busy ba? Ayan. Ito yun mga idol. Oh.